Ayan na!
Ay sa!
Oy! <laughs> Na ano naman? Ayun na! Lumipad na! <laughs> Bakod ba?
Lipad.
So ayan mga kabay no, so bagong ligo pala tayo ngayon mga kabay. At speaking of bago mga kabay, so meron naman tayong bagong video ngayon mga kabay. At ayan nga mga kabay, meron tayong mga bisita. So mga kabay nating bata. At ayan, nakikita nyo mga kabay, meron silang nilalagyan ng pabalat na saranggola. So napakalaking saranggola mga kabay at tura-tura design. So bali mga kabay, hindi to gawa ko mga kabay no na saranggola. So gawa to mga kabay ni Jim Paul, yan yung nakakulay white na bata. So napakaganda mga kabay no, kasi noon mga kabay tumitingin lang siya mga kabay no sa ating mga gawa. At ngayon nakikita na natin mga kabay no na gumagawa na siya ng saranggola mga kabay, at napakaganda na ng mga gawa niya mga kabay no, at napakalaki pa na saranggola mga kabay. Nag-message pala sila sa atin mga kabay no na naubusan sila ng plastic pabalat sa kanilang saranggola. Kaya ayan, sinabihan ko na lang sila mga kabay no na pumunta na lang dito sa ating bahay kasi meron naman tayong extra na plastic, yung garbage bag. Kaya yan na lang yung binigay ko sa kanila mga kabay. At dito nga mga kabay no, tinulungan ko na sila Jim Paul na lagyan ng pabalat yung saranggola nila mga kabay para madali nang matapos at mapalipad na natin agad mga kabay kasi maghahapon na at yung malakas na hangin ay mawawala na mga kabay no. Kaya ayan, binilisan na namin yung paglagay ng pabalat. So ayan, tulong-tulong lang mga kabay no. So ganyan dapat mga kabay no, turuan natin yung mga bata na magtulungan mga kabay kasi maganda yan mga kabay no, kahit papano na turuan sila natin mga kabay no ng mga magandang asal. So ang ginagamit pala namin dito mga kabay no na pangdikit ay katol at para panglak mga kabay no sa plastic na ilalagay namin. Nilalagyan, dinidikitan muna namin mga kabay no ng scotch tape. So ganyan yung paraan namin dito mga kabay no para madaling matapos yung paglagay ng pabalat mga kabay, kasi kahit galaw-galawin mo pa yan mga kabay, pag nakadikit na siya sa scotch tape ay hindi na siya kakalas at madali na lang nating maidikit mga kabay no sa katol. So dito mga kabay no, malapit nang matapos naming lagyan ng pabalat at ginugupit ko na mga kabay yung mga sobrang plastic mga kabay at dinidikit ko pa yung iba mga kabay no na hindi pa nadikit sa katol. So paspasan to mga kabay kasi maghahapon na din at mawawala na yung hanging amihan mga kabay. Kaya minadali na namin ni Jim Paul mga kabay no para madali nang matapos. At ayan na nga mga kabay no, natapos na naming lagyan ng mga pabalat. At ayan, ipa-flight test na natin mamaya mga kabay. So dito mga kabay no, kinuha ko pala mga kabay yung saranggola natin na agila kasi ipa-flight test din natin mga kabay ulit. Nabali kasi mga kabay yung dibdib niya nga kawayan mga kabay no, nung nakaraang araw dahil sa malakas na hangin, at pinalitan ko mga kabay no ng bagong kawayan at para malaman natin mga kabay kung okay na siya ulit mga kabay. Kaya ayan, ipa-flight test na din natin siya mga kabay. At dito na nga mga kabay no, nakaabot na tayo mga kabay no sa paliparan natin dito sa may daanan ng sasakyan mga kabay ng tubo.
Hi guys.
At dito mga kabay no, papakita ko muna sa inyo mga kabay no habang nagtatali si Jim Paul
Limiti sa dan.
Against the light ba?
mga kabay no sa kanyang saranggola sa tansi.
Against the light tayo.
Para malaman nyo mga kabay no kung gaano kataas kalapad yung saranggola na to mga kabay no na ginawa ni Jim Paul. Ibibidyo muna natin sila mga kabay no na kasama yung saranggola.
Tara. Yan na ay mo ang burator kaya. Kay ikaw man ang kuan, diri ka. Kay thumbnail na to, Tej. Taran mo para i-thumbnail na to para makita mo sa thumbnail na to.
Kami di tanan magpalupad ni guys. Magmukuyog na lang pud mi. Pag mukuyog na lang pud mi kay dako man siya guys.
Duli gamay.
Uy, dilan. Sud.
Dari lang no. Para makita gid sa audience lang sa kadako lan. Tunga kanan. Grabe dako ah.
At ayan nga mga kabay no, sa sobrang lapad ng saranggola na to mga kabay, halos matabunan na ang apat na bata.
Okay na. Game na. Game na, game. Game. <laughs> Testing na, testing.
Tingaw na mo guys. Tingnan.
Ha? So ayan mga kabay, ipa-flight test na namin yung saranggola ni Jim Paul. Bagong-bago. Dako kayo mga kabay, napakalaking saranggola. Ayan o. Maliit lang yung bata. Mas malaki pa yung saranggola oh. Yan, tingnan natin kung maganda ba yung lipad ng saranggola. Tamang-tama kasi malakas pa yung hangin. Ayan na. Ayan na. <laughs> Sure to mga kabay, maganito kasi matibay pagkagawa ni Jim Paul. Kita natin mamaya. Wala nga lang sumba. Yan.
Talang.
Darang.
Bisa ta pataas kay
Ayan na.
Asa!
Oy! <laughs> Na ano naman?
Ogsok.
It's a prank pa mga kabay. Wala tarong og bitaw.
Ito pababaw dyan.
Na.
Okay.
Ayun na!
Kota.
Lumipad na! <laughs> Bakod ba?
Lipad. Hulo.
Hala, lamia ginoon. <laughs>
Gahe. Hulo, imot.
Mura magtawo dyan. Oh, Paul, murag tawo no sa babaw. Ganit ginoon eh, <laughs> klaro kayo ni ganit. <laughs> Ayan na mga kabay. Napakaganda ng lipad ng saranggola ni Jim Paul.
Nasiyap tayo.
Grabe, bakod kayo ba? Sana all.
Sita si Mark.
Napakaganda ng lipad.
Lapatay.
Ato na pigang para di ma si makuanan sa unsa ni?
Ah, gunitin na Mark. Wala yung tarang Mark.
<laughs> Ganit, ganit Paul, ganit. Dako dan kayo.
Napakaganit guys. Guys, yeah.
Gahe. Yung man eh.
Sa basahin ko.
Gihiya man ani. <laughs>
Bulbong.
Dade. Hulo, nanulbog.
Gibis.
Ayos bye. Lao. <laughs> Nami pagitani ning may sumba no. Tingog. Mangisa ginoon, maruan ang ginoon eh. Baka gimpol yan. Ayan oh. Grabe. Bakod kayo ba? Wagi ko no? Isang talang, walang kabing, walang ano, kiling. Grabe ba ka gimpol na yan. Bakod ra po nga kulor ano? Ito mang iyang unsa ning ilawom.
Mark, gunit siya Mark.
Tistingan na to mga kabay sa kaganit. Ah, ganit. Nita. <laughs> Ganit kaya gaw.
Gunit ya, kay gibuyan ako.
<laughs> Ayo, ayo, ayo kay ano na siya.
<laughs> Gibubabaw.
<laughs>
Be, be, be. Bisa, be, bisa.
Fisik ah. Bakod ba? Nasunod na kalitar niyo. Yeah, <laughs> sunod na kalitar. Sunod na kalitar vlog. Grabe. Iba manggid ba sa Jimpol ah. Ang ganda na lipad. Ubos na natin yung tansi. Yan. Ay lang karo ipol.
Ayo, makus. Ay lang.
Di lang ipol sige yawon tarog birana.
Ay lang. Tama na eh.
Kuan ni lang. Ning kuan ni gang. Lucky Paul. Oh, dyan.
Mark. <laughs>
Tabangi Mark. <laughs>
Ay, kadridan.
Na
Uniti,
Isa, isa, isa.
kay gusto man gid nimo dako kayo, di nahirapan ka na. <laughs> Di na ta mo obrag dako nga goryon kay naa na ka Jimpol oh, pang kuan sa mga bata ni. <laughs> Paguniti din nga kuan ano gidugay. <laughs> Ayos ah. Mas mugahi ni siya pag nabang mo ubos mo paubos siya niya, mo paibabaw dayon. <laughs> Dublihi pagid diyan. Ay na dira, dublihi pagid to dito na iso i kuan, ibaws. Ibaws pagid siya. Ibaws pagid siya para mingaw lang no basta way patingog, mao pa nakuha oh. Mingaw basta way patingog. <laughs>
Isa dyan ako.
Ikuha. <laughs>
Hala, gachagit.
Na.
Gachagit.
Siya mo na, 2,000 pesos na na.
Ako na machuki.
Grabe, bakuda ay.
Ma!
Dinala na si Babaw <laughs> si kinsa ni ngalan niya niyo? Dylan? <laughs> Gabi bakod ba? Idungag kita sa tong upload Paul ah.
Ah, nadala.
May ragid gidani mo di Paul kay may pangdungag na ka sa upload oh. Lami oh.
Ay, buyi dila na. Ano?
Baka Jimpol yan.
Dili ko ni para way sakit.
Baka Jimpol yan.
Buyi dira. Buyi ba? Buyi.
Baka Jimpol yan.
Ayaw na ah.
Ayo diri ra ana.
Grabe.
Diri ipit ay ana. Di ma-impress.
Nami tag ma 1 million views ni Gang. <laughs> Ayos. Yeah. Lipay na kay Dylan no? Dylan.
Luparo na eh.
Baka Dylan yan.
Wala biya na tagpo nila.
Testingan pa ko na, murag mutuyo to, tanawan lang na ron.
At ayan na mga kabay no, so sobrang tuli na mga kabay ng saranggola ni Jimpol at ayan, ang ganda na tingnan mga kabay sa ibabaw. So maraming salamat pala mga kabay no sa inyong panonood. So sana mag-like kayo mga kabay no at mag-subscribe sa ating YouTube channel. So napakaganda talaga mga kabay no na isipin na kahit sa simpleng laro na to mga kabay no na pagsasaranggola, talagang makikita mo mga kabay no yung kasiyahan ng mga bata mga kabay no na abot langit talaga. So napakasarap talaga mga kabay no, balikan yung pagkabata na kahit sa simpleng pagsasaranggola lang mga kabay no, talagang abot langit na yung kasiyahan mga kabay. So maraming salamat mga kabay no sa inyong panonood at God bless sa inyong lahat mga kabay.